Magandang araw mga kabubog, ano, at nito nga nagkakarga na naman tayo ng yero, ano, at solo-solo na naman nga tayo dahil nag-day off yung ating mga bataan, ano. Ngayon mga kabubog, ang may share ko sa inyo sa videong ito, ano, napakalaking bagay nga mga kabubog ng ganitong dropside na sasakyan, ano. Dahil kung halimbawa na hindi dropside at mag-isa lang ako na nagkakarga ay talagang kuan, talagang mahihirapan ako dyan mga kabubog, ano. Hindi po pwede na kuan na wala akong kasama dyan. Yun nga mga kabubog ay kulang-kulang 2 tinulada yung yerong yan na ikinakarga ko at siguro nagsimula ako dyan ng mga alas 9 ng umaga, ano, at talagang napakainit na mga kabubog, ano, at talagang dire-diretso yan, ano, tinira natin yan ng kuan, tuloy-tuloy gawa ng ihahabol nga natin yan sa deliver, ano, at palibhasa nga sulo-sulo tayo ay baka hindi umabot, ano. Kaya kuan, yan nga mga kabubog, kaya napakalaking bagay nga ng ganyang dropside kasi dati yung may screen ang aking sasakyan, hindi ako makahirap ako pagka mag-isa lang kasi ihahagis mo, kailangan mayroon pang isang taga-kamada doon sa itaas. Hindi kamukha dito, habang mababa pa, pwedeng sa gilid ka lang muna, pwedeng may tungtungan ka lang sa gilid, ano. O kaya maglagay ka lang ng hagdan sa gilid, pwede mo na sa gilid padaanin. Hindi katulad ng may screen na sa hulihan mo lahat padadaanin. Kaya kuan, ang laking bagay talaga nitong aking kuang ito, nitong aking sasakyan na to na dropside, ano, mga kabubog. Talo nga lang ako dito mga kabubog pagka ang pan-deliver ko PET, yung pit bottle, ano, o kaya yung mga plastic sibak. Kasi ilan jumbo pa lang puno na siya, ano. Kaya ang diskarte ko dyan mga kabubog sa ganyang mga pan-deliver, hindi ko dinideliver yan, ano. Humanap ako ng buyer na pumipick up ng kamukha ng presyo dun sa kuan, sa deliveran. Kasi yung isang pinagdi-deliveran ko, ganun presyo sa humahakot sa akin, pero may list pa, ano, may list pa siya. Itong nahakot sa akin wala nang less, tapos mas mataas pa ng piso dun sa kuan, dun sa pinagdi-deliveran kong isa. Kaya mas ginusto ko na magpahakot na lang mga kabubog. At saka pagka magdi-deliver kasi, hindi pwedeng ikaw lang mag-isa, ano, mga dalawang tao ang kuan, ang kailangan mo, ang pahinante mo. Kaya kuan, mas maganda talaga na isa sa i-deliver pa, no. Malaking bagay na nakatipid ka ng dalawang tao. Unang-una, pagdating dun sa deliveran, ay kuan pa kayo, nakapila pa rin kayo, ano, at hindi agad nadidiskarga, ano, at masyadong mabagal kasi pipilian pa nila yan. Hindi kamukha nung nandito sa bodega, kung magpili man sila, yung ginagawa mo hindi maaabala.
At kuan, tuloy-tuloy ka sa iyong kuan pagbiyahe. Kaya ang diskarte ko, lahat ng malalangkag ipinapahakot ko na lang, ano. Mga kabubog, sana doon sa mga baguhan na ganitong pasukin ang negosyong ito, magkaroon kayo ng ideya, ano. Mas maganda ang kuan, ang dropside kumpara sa screen na kuan, na barandilya ng sasakyan. Pero depende rin siguro sa pangarga nyo. Pagka ang pangarga nyo PET talaga, ang linya nyo PET, kailangan nyo talaga yung kuan, yung may screen, yung mataas, malaki. Pero pagka mga pangarga nyo bakal, bubog, karton, mas maganda yung ganito. Kasi napakabilis i-deliver niyan mga kabubog, ano. Sa deliveran, mamagnetin lang yan. O kaya susundot ng forklift, okay na. Alam niyo ba mga kabubog, yung isang hinahakutan kong junkshop, yung ganyang karaming yero, pag nagpakarga siya, bumabayad siya ng 500 isang tao, dalawa ang nagkakarga. Ano, so 1,000 bayad. Hindi kasi pwede na isang tao lang ang magkakarga doon sa kanyang sasakyan, no. Kaya napakalaking tipid ko dyan mga kabubog. Kahit ako lang mag-isa, basic na basic lang yan sa akin. So kung may comment kayo, mag-comment lang kayo, no? Subscribe lang sa Kabubog Vlog sa YouTube at follow sa Kabubog Junkshop Vlog sa Facebook. So maraming salamat po muli.